Ayan, nilagay na natin ang ating puso. Ang gagawin po muna natin ay isasaing muna natin ang ating mga isda. Ayan, isasaing muna natin siya bago natin siya gataan. Nakita nyo naman ang ating fish. Ayan, sobrang fresh na fresh, no? Talaga namang nangingintab pa. Ayan. So, dahil talaga namang nakikrave tayo sa ginataan, so gataan natin to. Napakasarap. Wow! Yan ang ating isasaing muna na isda. Siyempre, ilagay na natin ang ating mga sibuyas at saka ang ating bawang. Yan, tas saka natin siya isaing. Yan. So, lalagyan lang natin yan ng suka. No? Mga idol. Yan. Isama na rin natin yung siling green para lumalambot na din siya. Yan. Isaing muna natin. Lalagyan ko na lang siya ng suka at asin.